Hello guys, good morning, good morning. Dito sa Riyadh, sa Saudi ay umaga. So dahil day off ko ngayon, ako ay naglalakad-lakad. Siyempre pupunta naman sa Panda. Lang naman ang dito eh, ang puntahan eh, Panda para bumili ng gulay. Ako ay magluluto. So ayan sa accommodation namin, ayan. Hindi naman masyadong mainit. Medyo malamig naman. Taglamig kasi dito sa Riyadh. Siguro by December or January, yan na. Sobrang lamig na dito sa Middle East. Ayan, oh. Dahil naka-blue ako, kaya bagong gupit. Medyo traffic pa nga. Traffic. Ayan. Sarap maglakad. Maganda sa katawan yung init. Mainitan man lang yung balat. Ito sa lugar yan ng Takasushi, oh. Ito ako sa Riyadh, sa Takasushi Street. Ayan. Itong building na to, Sako. Sako. Bilihan ng mga appliances. Yung loob niya, kasi narating ko na yung loob niya eh. Daming mabibili dyan, mga appliances na sa loob ng bahay, sa mga gamit sa mga pagpapanday, sa mga ng mga karpentero. Maraming bibilihan, maraming kwan mabibili dyan sa loob, Sako. Ayan. Lalakad ako, pupunta ako doon sa Panda. Siguro mga almost mga 15 minutes. Maglalakad ka. Ito ako maglalakad sa kabila kasi pag dito, maraming pa dito sasakyan, maingay. Dito kasi sa likuran, magandang maglakad, tahimik. Diretso na to doon sa Panda mismo. Eh dito kasi sa kabila, liliko ka pa, tapos maingay, gawa ng mga dumadaan sa sasakyan. Ayan po yun, no? Sako. Bilihan ng mga appliances sa loob ng bahay. Lahat ng mga gusto mong appliances, nariyan. Dito po sa Takasushi. Kung kayo po ay nandito sa Riyadh at gustong bumili ng mga appliances, dito lang po, mura lang po yan. Nag-sale dito yan. Nag-sale. Original pa.
Sako. Yan, oh. Ito po ay 9:30 na ng umaga. Ito naman, eskwelahan yan, international school. Kahit anong mga lahi pwede mag-aral dyan. International yan eh. Hindi lang Arabic. Europe, Philippines, pwede rin dyan. Mga kwan na English, international, English language, lahat. Pwedeng mag-aral dyan sa may international school. Ay, sa pag dito kasi, ano, diretso, walang kasi dumadaan, sakyan. Yan. So, yun lang muna guys. At thanks for watching. Please like and share and comment below. Thanks for watching.